Ba't kayo masyadong nagmamadali?
Uh, we are going, unang-una ma'am, ang reglementary period, mamalasin naman kami pag hindi namin ginawa ang
Mamalasin, ano ito? Ano to? Ano to? Mamalasin kayo pag hindi nyo ginawa. Dito binubuking ni Senator Imee na bakit dali-dali niyong itinakas si Pangulong Duterte sa sa Pilipinas, ha? Oh.
trabaho namin.
Bakit? Anong reglementary period? Anong period yun?
The Article one two five,
Dahil sinabi na nga ni ah, Executive Director sa ating ah, P C T C na diffusion lang naman yun eh. Wala ngang commitment pinag-uusapan dun eh. Wala ngang red notice, pambira eh.
there is a warrant.
Eh tagal-tagal na ni Arnie Teves eh, wala pa rin, di ba? Eh ba't kayo nagmamadali?
This is the,
Ano yung reglementary period mo?
<laughs> Ya, yari siya, natarayan siya.
may I
<laughs> Ano yung reglementary period mo? Feeling ko sa loob-loob nito ni Torre, ikaw ang susunod kong aarestuhin. <laughs> Sabi siguro niya kaya lang, ay, mali. <laughs> Ano pala ito, kapatid pala ito ng presidenteng <laughs> sinusunod ko. <laughs> Oh, barado eh. Oh, barado. Oh, oh.
refer it to the S O J, ma'am, if uh, the S O J wants to answer
<laughs> Nagpa-rescue sa D O J, hindi alam ang sagot. <laughs> Kawawa ka talaga, Brad. Sinasabi ko na sa'yo eh. Yan ang mahirap sa atin pagka wala talaga tayo sa hulog eh. <laughs> Rescue!
that.
Hindi ba pwede kayo na muna? Mauna lang kayo, tapos sa si S O J, pwede?
Okay, ma'am.
Yan ang problema kay Senator Imee. Medyo lumalamya siya eh. Okay na sana yung mga unang diin niya. Kaya lang along the way, lumalamya. Hindi ko nga alam kung talagang uh, mahina lang siya, katulad ng kapatid niya. <laughs> Uh, o she's trying to please everybody. Kasi yan ang problema pag if you're trying. Alam mo, mara, eto ah, sasabihin ko lang sa inyo ah. Marami mga politiko dyan gumigitna. Marami dyan mga politiko gumigitna. Bakit kanyo? Kasi they're trying to please people so that they would uh, get votes. Ang problema minsan na hindi nila alam, sa pagiging gitna nila, mas lalong wala silang napiplease. Di ba? Kaya nga ho, mismo meron yung tinatawag na uh, biblical principle which is the lukewarm Christian. Ha? Ano ibig sabihin nun? You're neither hot nor cold. Hindi mo alam kung saan ang tayo mo. Di ba? Hindi mo maintindihan. Ayan yung, yung at, at ganyan yung mga Christian na alam ang Biblia, alam ang uh, lahat about Christianity, pero lukewarm. Hindi mo alam kung saan, sino ba talaga sinusunod niya. Parang ganito din dito eh. Minsan ganyan to si Senator Imee. Minsan ito problema nitong alin to eh. Minsan babatikusin yung kapatid niya, babatikusin yung gobyerno, tapos biglang papaling ng konti, di ba? Tapos Maya't maya sasabihin niya, independent siya, tas yung pala, kasama siya. Ay, yung, yung ganun bang, ano ba talaga te? Minsan ang gulo mo rin kausap eh, no? <laughs> Kaya, kaya ka binabatikos te. Nasa gitna ka kasi. Oh, eto, tingnan mo, ngumiti ka pa. Sana diniin mo na lang ng todo si Torre, di ba? O, ba't di ikaw sumagot? Eh, kung ikaw yung ano, ikaw yung umaresto, ba't di ikaw sumagot? Bakit mo ipapasa sa D O J? Nandiyan sila ba umaresto? Eh, ikaw ang umaresto.
My, my, my main processes during the time is that I have implemented a warrant, and it is, therefore the person is already arrested by virtue of a legal warrant, and Article one two five comes into play of the Revised Penal Code, which is entitled Delivery of Persons Legally Arrested to the Proper Judicial Authority. And I do believe at this point the judicial authority will be the I C C. Therefore, I have to abide with that Article one two five of the Revised Penal Code.
So inaamin mo warrantless arresto. Kasi yung Article one two five ng R P C does not apply kung may warrant. So inaamin mo walang warrant.
But the many, at the many stages, ma'am, all the many, many other, among other laws,
Hindi, make up your mind, General Torre. Warrantless arrest ba to o may warrant? Kasi ang liwanag naman ng Article one two five eh, ng, ng Revised Penal Code.
I do believe that I have a warrant at this time. I just don't want to be,
Hindi, walang reglementary period.
I do believe, sinasabi niya, I do believe na may warrant. Medyo ano eh, medyo natumbok ni Senator Imee dito eh. Ba't ka nagmamadali, di ba? Kung may warrant, ibig sabihin, kailangan mo talagang dalhin sa husgado sa Pilipinas.
Mamili ka. Kapag warrantless arrest, edi may period. Kapag may warrant, walang period.
just the same, ma'am, I have to deliver him to the judicial proper authority.
Hindi pareho yun, kapatid.
Hindi pareho yun. Yun na, nala na, na suko na siya. <laughs> Suko na siya, sabi niya, hindi nga pareho yun. Yan kasi ang problema sa kanila. Alam mo, sa totoo lang, dapat itong si, si Torre, ano ito eh, dapat po eh, uh, inuulit ang pag-aaral nito. Oo, walang biro. Dapat tinuturuan to ng isang abogado eh. Meron isang abogado doon na ano eh, matikas eh. Talagang uh, naipaliwanag niya kung ano yung tamang uh, uh, proseso ng pag-aaresto, yung authority ng, ng I C C. Kasi yun ang paulit-ulit na sinasabi ng presidente, sinasabi ni, ni Remulla, hindi authority ng I C C. Di ba? Yan ang paulit-ulit din sinasabi, kung hindi Interpol. Ano ba ang meron dun sa Interpol? Ito yung sinasabing red notice, di ba? Ito yung, uh, ito, ito. Ayan. Ang problema mga kababayan, hindi po red notice ang uh, nabuking din dito sa pagdinig nito na walang red po ang meron.
Ano notice?
Yung diffusion o yung red uh, diffusion. Anong ibig sabihin niyan? Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan yung pinagkaiba. Diffusion order at saka red notice nasa kaliwa. Di ba nakita nyo? Yung sa red notice, kitang-kita nyo naman, mapula-pula. <laughs> Sa, sa kanan, wala. Di ba?
Anong pinagkaiba nun? Okay? Ang pinagkaiba nun, ipakita natin ha, para ho ano, tanungin natin si ChatGPT kung anong pinagkaiba nun.
Ayan po ang pinagkaiba doon.
Inter- Interpol Red Notice. Definition, a request for law enforcement worldwide to locate a provision arrest person pending extradition. Request yan nanggagaling sa isang member state. Halimbawa, uh, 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 tayo bilang membro ng uh, Interpol, pwede tayong humingi ng tulong sa isang tao, which is yung ginawa nga nila kay Teves, hinihingi nila ang tulong ng Interpol ng Timor-Leste para dakpin po si Teves. Eh, ito nga po ang, ang matindi ho dito dahil sa uh, wala pong uh, uh, politika na ina-apply sa Timor-Leste. Kaya nga, tandaan ninyo ha, ang Interpol ay request. Okay? Ito po ay tingnan niyo yung pang uh, legal weight, not an international arrest warrant. But many countries treat it as a valid basis for arrest. Pero, ibig sabihin nun, hindi siya talagang international arrest warrant. Kung hindi papayag yung bansa na yon, yung gobyerno ng bansa na yon, walang magagawa ang Interpol. Okay? Ah, yung public or private, mala, mala na yan. Eh, basta ano na lang natin yan. Uh, ano lang naman yan eh, eh yung, yung uh, Interpol Red Notice eh publicly available. Yung Interpol Red Diffusion, ano po yun? An urgent, informal, yan importante dyan, informal request. It is not a command. It is not a law. It is a request for the location and arrest of a suspect before a formal red notice is issued. Sa madaling salita, okay? Legal weight, less formal ito doon sa red notice. Okay? So yung red notice nga ay hindi batas, hindi law, hindi tayo obligadong sumunod agad-agad. Okay? Mas lalo na itong rediffusion. Okay? Ang titingnan nyo dito, yung issued by, ano yon? A member country directly to other countries via Interpol Secure Communication System. Sa madaling salita mga kababayan, itong sinasabi dito, isang membrong bansa mismo gamit ang secure na communication system ng Interpol. Ibig sabihin, since ang I C C ay hindi bansa, Okay? Hindi po bansa yun, ha? Baka akala ninyo bansa ang I C C, hindi po. Merong nag-request para magkaroon ng rediffusion ng Interpol. At napag-alaman natin yan, di ba? Marami na ho nag-vlog niyan. That request came from our own government. How? By through media. Binibigyan nila ng idea ang Interpol. At may gumapang sa Interpol para magkaroon ng rediffusion si Pangulong Duterte para ngayon gagawin nilang dahilan na hindi kami sumunod sa I C C pero sumunod kami sa Interpol. Pero ang totoo niyan, merong nag-request. Pangalawa, even if this is less ang kanyang weight, ibig sabihin less ang demand ng diffusion, bakit natin sinunod? Sa madaling salita, mga kababayan, eto lang kasimple yan. Paikot-ikutin mo na ang mundo ng gobyerno sa Pilipinas. Ginusto ni Marcos yung ginawa ng gobyerno. Hindi natin alam kung siya lang, si Marcos lang ba, o baka pati si Romualdez ay kasangkot. Ginusto nila at pinagplanuhan nila yan. Hindi pa pwedeng hindi. Kasi tingnan nyo ha, anong nangyari? Yung kay Teves, ayan yung bagong balita. Saktong lumabas. Ang galing nga talaga ng Diyos eh. Alam nyo ba, after the hearing lumabas ito. Etong nga, yung gabi lang siya lumabas. Anong nangyari? Pahiya, olat, si Remulla, si D O J, uh, siyempre siya ang secretary, di ba? Siya ang paulit-ulit na sinasabi niya, babalik na, babalik na, babalik na. O kaya nga yung mga media, nag-abang pa kayo sa, sa airport eh. Babalik na yan si Teves, maano na yan. O, anong ginawa ng Timor-Leste? Ginrant niya yung appeal na i-block yung extradition. Sa madaling salita, ang Pilipinas humingi ng tulong sa Interpol sa Timor-Leste. Anong sabi ng Timor-Leste? Chotomate kudasai. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Iba, iba yun, iba yun. <laughs> Ang sinabi ng Timor-Leste, sandali, pag-aaralan namin ito sa korte. Paayusin namin ito. Hihingan namin ng panig ang in, inaakusa na si Teves. Kung dapat pa naming i-extradite siya papunta sa bansa ninyo. Tandaan nyo ha, Pilipino si Teves, and yet, and yet, hindi pumayag ang Timor-Leste. Nung nakita nila, syempre, nag-decide sila eh. Ayan no, decided unanimously to grant an appeal. Ibig sabihin mga kababayan, yung Timor-Leste, naiintindihan ang batas. Yung Timor-Leste, naiintindihan nila yung pwede lamang gawin nitong Interpol. Naintindihan niyo ibig sabihin?
Oh, anong ibig pa? Ibig lamang pong sabihin nito, tayong mga Pilipino, lalong-lalo na si Secretary Remulla sa D I, uh, D O, D O J, na ang pilit niyang ginagano ng Timor-Leste. Inaano niya si Timor-Leste, pa, para bagang inuutusan niya ang Timor-Leste na sumunod, sumunod, sumunod. Eh pinahiya siya. Hindi kami susunod kasi meron kaming due process. Mantakin mo ha, Pilipino ito. Hinihingi siya ng bansa niya, hindi ibinigay. Bakit? Sinunod ang due process. Sa Pilipinas, Pilipino, ibinigay ng bayan natin sa ibang bansa. Ganon katarantado ang gobyerno natin. Ganon kaputang ina yung mga namam- namumuno sa atin. Kagago. Bakit? Mismong kalahi natin. Huwag na natin sabihin si Duterte ito. Mismong kalahi natin, wala pang red notice, hindi pinadaan sa due process at binigay sa ibang bansa. Now, anong nakakairita dito? Ang nakakairita dito, deny pa sila ng deny. Alam nyo, simple lang naman eh. Puro kayo mga walang bayag. Kayong mga nasa gobyerno sa Pilipinas, puro kayo walang mga bayag. Aminin nyo na lang, oo, gusto namin matanggal na si Duterte dito sa Pilipinas. That's it. Tapos ang usapan. Now, let's talk about legality. It's, eto kasi ngayon, deny pa kayo ng deny. Hindi, hindi naman namin sinusunod ang I C C. Ang sinusunod lang namin Interpol, Interpol, Interpol. Interpol na yan. Hindi nyo na lang aminin. Sa bagay, tama talaga si Duterte. Marcos is so, so weak. Hindi kayang panindigan ang mga desisyon. Kaya kailangan magpalusot pa, magtago sa palda ng mga kasamahan niyang mga sekretary niya. Ganon. Ganon kahina ang ating, ewan ko ba, ewan ko, kinukonsider nyo pang presidente yan. Parang walang paninindigan eh. Kasi kung, eto ah, sabihin mo na lang, diretso mo, I want Duterte out of this country. Tapos ang usapan. Now, pag-uusapan na ng legality, eh hindi eh. Ang dami nyo pang palusot. Yun ang problema dyan.